Ayun, ayun, oh. Hanggang ngayon, nandun pa. Ayun, oh. Tigil, tigil. Oh, yun ang tunnel ng Hapon. Ayun, oh. Oh, ilan ang laman yan? Mga lima, anim. May, may takip yan, ha? Para hindi malaman.
Hello sa lahat!
Oo.
Shane, hello!
Oh, oh, upo na, miss.
Mm.
Second row. Upo na, upo na. I'll start the bus. Okay, sige.
Upo na, upo na.
Okay. Uh, oh, saan ang galing ang Hapon? Yan, oh, sa kabila. Bataan. Ayun ang Bataan sa likod niyo. Five miles away. O, sinira nila ito. O, yan ay dressing room, shower room, generator room ng Amerikano. Sinira. O, kita nyo? Lahat ito sinira ng Hapon. Dito sila umakyat eh. O, ito. Guard house ng Amerikano. Ayan, kita nyo? Sira. Anything, anything na sinira ng Hapon, he will not fix it. How can we teach the school children? Ay, huwag kayong tumayo ha. Opo, opo, ayan. Ah, kasi ang babata nyo, ayaw namin may aksidente, mahulog kayo. Kaya huwag kayong masyadong ano na tatayo kayo, ha? Ganon. O, dito lang, akala nyo, umakyat tayo, akala nyo, wala na. O, baka makitaan ko kayo ng look to the right, o. Dito, malapit na, may tunnel ng Hapon uli. Marami silang tunnel sa paligid dito. O, ito na, ha? O, ready nyo ng camera nyo. O, ayan ang tunnel ng Hapon. O, ayan, ayan. O, kita nyo? Ito naman ang tunnel ni MacArthur. O, kita nyo? Ay, sayang. O. O, hindi tayo makatigil kasi paakyat eh. Kaya magtanong kayo. Please, pag doon kayo, alam ko bata pa kayo, eh ang aking tenga hindi na maganda. So seventy-three years old, bingi na rin ako. Eh, sumigaw kayo ng konti. Sumigaw. Ayan, tingnan nyo. Sa harapan, hindi nyo alam may Coca-Cola kami. Oh, yung kumakain ngayon, like the teacher, pagkatapos nyo kumain, please have the courtesy to throw your garbage dito sa basurahan. Ayan, oh, sa harapan. Huwag nating uh,